Paulo Avelino, hinihigpitan si Kim Chiu sa pagpapaseksi. Usap-usapan ngayon sa social media platform ng ex-dating Twitter na hinihigpitan ni Paulo Avelino sa pagsusuot ng sexing damit si Kim Chiu. Nagsimula ito sa isang post ng isang alter account na naging pulutan ng mga netizens sa pagiging marites nila. Say pa ng ilang netizens na napapansin daw na parang nababawasan ang pagiging sexy ng mga suot ni Kim Chiu sa Kapamilya Noontime Show ng It's Showtime. May iba tuloy ang nagtatanong kung sina Paulo at Kim na ba, kaya ganoon na lamang ang paghihigpit ng aktor sa aktres, lalo pat panay tukso ng mga host ng It's Showtime sa dalaga. Recently nga ay pinatatamaan siya ni Vhong Navarro sa tanong nito kung nararamdaman na ba nila yung pakikiramdam na parang kayo pero parang hindi. Sabay tutok naman ng kamera kay Kim Chiu. Kilig na kilig syempre ang KimPau fans sa mga ganong patama kay Kim Chiu. Sila na nga po, kahit anong deny ni Kimi natin. Panatag ako dahil marami ng signs, kilig na post ng isang fans ng KimPau. Ha ha ha, halata ka talaga, Kimi. Dapat kasi sinabi mo na lang na wala naman talaga. Ha ha ha, wala pa kasi talagang magjowa na kayo ni Pau Pau. Ha ha ha, tingnan ninyo ang reaksyon niya. Hindi gets na haha, kasi nga sila na talaga. Say pa ng isang fans ng KimPau. Nitong nakaraan nga, halos hindi na naman magkandamayaw ang madlang netizens dahil sa pinakawalang pangmalakasang fan service ni na Kim Chiu at Paulo Avelino. Kamakailan nga ay bumisita ang love team sa Sorsogon para sa Gayon Syudad Festival na dinayo ng maraming KimPau fans. Sa isang pinakadinadayong landmark na Bicol ay ang Mayon Volcano, na kilala sa perfect cone shape nito. Medyo may pagka-choosy pa nga daw ang bulkan. Pinaniniwalaan kasi ng mga lokal na pagpapakita lang daw ang Mayon kapag ang bumisita ay mabuting tao. Madalas nga ay malaking bahagi ng bulkan ang nakatago sa ulap. Kaya madalas maraming bigong makakuha ng perfect picture nito. Kaya ganoon na lamang ang gulat ng mga netizens at diehard fans nang mag-post si Kim Chiu sa kanyang Instagram story ng jump shot kasama si Paulo Avelino. Tampok ang Mayon sa likod na walang bahid ni isang kaulapan. Say ng mga netizen, pati raw ang Mayon ay sumuporta sa KimPau. Bongga! Hindi naman nagpahuli sa pagkomento ang ilan pang netizens. You know what's cool in Bicol? It's the feeling when you get mesmerized with the beauty of the perfectly shaped volcano, Mount Mayon. There are a lot of belief about Mount Mayon, and my most favorite is when you clearly see it and not hiding behind the clouds. It means you're a good person.